buligan mo man kami. May ma init to. Paano mainit ka tsimpo ay mataho lang ya init. O ay matilit nga todo. Nagutom ta ko bawe ta ko. Abi ba ba? mo bayin na lang ng mga bata. Tao naman an mo naman yung mga bata subong panahon. Mapiti-piti para sa ndak silpon to maguli sa balay to. Hoy, hindi mo pagpaandon do mga bata ka. Piti-piti silpon ha? Hindi mo gid pagpaandon hain sa Kita daday mga ginikanan, kita mira ka o brandes anda ama na ano, la sanda aw ha tiga bulig bun mga bulig nya mga bata o lang tawa bala hogi na na sanda ka panghaboy ka kuan ka tubo to sa higad ka pangpang ti karo kundi manas pag pagbigyan may menta japon mahimo si na ah uli ka mo na mo disiplina mga bata mo hay sa kita wow. ka ba puti ko ka brasa campo ma anak ba uli sanda ha ha Oh, aki nang panaw ro sanda tayo may himo ni. to sanda makaya mo sanda kay mga lagko na nang ila mga buto. Bulig bulig gamot to, bulig. bulig. Ah, Ay... galit, ah. Bata Di ka <tapungyari>. Tama, tama, po tama, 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 Ah, tama, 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 ah. tama, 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 kapoy man pa. Ah, gali, nakatay ka mo. Bagala, gali ka mo umpisa Ha? Imo? Tama, gigit ni mo ka, Bertoldo. Ang kulay mo, pero may nakita. Binakot ako. Ang no, kulay mo, pero may nakita. ni mo. ikaw isa pa, kanggod ka alawas mo, hindi ka din kabulig na mo ka sa amay mo. Kabulig ba? Kami magkabulig din niyo, wow. <laughs> gali, gali kahit. Gabulig ka mo. Inantulak ha? balak mo dyan ang mga hindi buling ka mo rin abosan <laughs> nya ha? abosan nya abosan nya andam ka sa lakron ha? pag uli ka rin sa balay bako'y gigwa mo kamo? ikaw? hindi ka sa agad pitipitik cellphone na? kahit kung hinahalik magkitsa di ka pitipitik cellphone nga raw eto pa ah may ririhe nakastay ko Pabaya ay lang balad yung agot mo bala kay naka-obra sa santa maana. Abot ang tibig santa nga mag ano. Oo, abotin nyo dyan muna. Tatay, ama. Hindi naman pang matunggal. Uli, ala. Hindi pang lagsa. Hindi pang lagsa. So mga idol, mampang kita sa may Super Ace. Siyempre, ang mga kanyang paborito natin, Super Ace. Una is, uh, mabit kita. Siyempre, kita nyo mga idol, ang ato nyo balance is 62,600. So, mabit kita at, uh, ano, et, 200. Nung tayo nyo idol, paano kita sa may PHL lago. Scatter, scatter, scatter. Scatter, nice lang tayo nyo mga idol, scatter. Lasig lang di ba Amo lang, tapos, tapos, siyempre, mag once sa mag-scatter ng mga idol. May free spin na siya, Free spin. 120 400 rabia 400 demon pack 60 lupok pop 80 go, go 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 na 120 240 demon 60 400 king 4320 na. So mga idol, nakita nyo Ang ka simple, makamakadasig Magkampang sa may PH sa lago Nagdaog kita at 1,800 So nakita nyo mga idol, nagbit kita at 200 Nagdaog kita 1,200 So sa gusto galing mag-register, ara lang ang link sa may comment section I-click nyo lang, thank you